I'rabul MUTHANNA, pag-i'rab ng MUTHANNA. Yurfa'u bil alif, marfu' ang MUTHANNA sa pamamagitan ng alif. Mislu ja'al muallimani. Halimbawa, nakarating ang dalawang lalaking guro. Ang al-muallimani, siya ay MUTHANNA. At sa pagkakataon na ito, siya ay fa'il, kaya siya ay marfu'. At ang palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang alif. Yunsabu bil ya, mansub ang MUTHANNA sa pamamagitan ng ya. Mislu syakartu talibataini. Halimbawa, nakapagpasalamat ako sa dalawang estudyanteng babae. Ang talibataini, siya ay MUTHANNA. At sa pagkakataon na ito, siya ay maf'ulun bihi, kaya siya ay mansub. At ang palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang ya. Yujarru bil ya, majrur ang MUTHANNA sa pamamagitan ng ya. Misla marartu bit-talibaini. Halimbawa, nakadaan ako sa dalawang estudyanteng lalaki.